So, ayan mga kainday, andito tayo sa kabilang ano, basurahan, sa may baba. Tapos ito, ito yung nakuha ko doon sa taas kanina. Tapos, ano man kaya ito? Ayan, may backpack. Ano to? Ano yan? Ano ba ito? Ayan o. May mga bag. Ayan. Ito din. Ano din, ano, ano din to? Ayan o. Hindi, may camera pa. Hindi na uso yan ngayon. Ni Panasonic. Pang shaver. Ayan. Saan kaya ang saksakan nito? Paano ba? Parang ito yata. Ayan o. Yan. Wow, ang galing. Kunin natin yan. Pang shave. Tapos, ito. May mga mirror pa. Yan. Ano to? Scientific, ano, calculator. Ayan o. Kunin din natin yung calculator. Pamaypay. May mga bulb pa. Ano naman to? May shaver pa dito, oh. Ayan siya, oh.
Ano naman to? Fast charger. Ano to oh? Charger. Ayan no. Fast charger. U S B. Yan. Tapos ano naman kaya ito? Nakabalot pa siya. Tignan natin yan mamaya. Ayan, pamaypay. Kunin natin pamaypay. Tsaka mga damit. Ayan, no. Ang daming shaver. Ayan, no. Hindi ko alam kung gumagana. Gumagana ba ang mga to? Ayan, no. Mm. Tapos, meron pang keyboard. Bluetooth keyboard. Ayan, no. Connect on and off. Baka okay pa yung keyboard. Kunin nga natin yung keyboard. So, ayan. Ang daming shaver. Ayan.